Sige, <tuk> pwede na din ako ni Machika mga kachikadura kay doon lang ng among munisipyo sa among barangay. Mga ngubani ko ninyo kay masuro tak kadali diri sa 107th adlaw nang tago. So for today's video, ready na dahinta kay abtik mo bisa gue Kwarta. gue malagi lagi nang di asin, so gabisik asa man tamang lupad. Huwag sa laktod abot na ta, syempre kay doon lang man yun eh. Pero makahurot gihapon, ugo sa kalitrong gasolina. Sos, malagi dahin eh kay di amanta na kauna sa mga twinkle twinkle dahil sa mata sa ako mga jurakis. Gay, kay nagpasunod man si Angko lang kadako na nagkoton kendi pa. Ayan. <laughs> og sa laptop nagsugod mi dito sa entrance kay bro, pero og diri sa magsugod sa exit. Og makita niyo ilang design nga murag gagmay fan nga motuyok inig mahanginan. Og syempre libutan na nato aning gitawag nila nga Agri Expo. Makita pud niyo ang kanay sa ilang mga booth kay nagu pag-ayo. Og na ako napansin nga pakulo nila diri sa kilid. Kay paagas <laughs> di ay kay awas man. Sis kay mao man di ay ning ampay sa ato mga tatay sa unang panahon. Na hangtod karon ginahanap man gihapon. O di ba smiling smiling kuno ni ato mga diha sa taas pero na o sekwa may pa fritay sa ilang tuba. o <laughs> kanin nindot po sa mata ilang buwak nga mapunit na nato sa kilid kasada. <laughs> uh, Kagoy, kaya nga manok naman ni Inkehemayaan sa akong Junakis. <laughs> ug sa pagpadayon na sa among pagsuri na abot na bisabot sa among barangay. Gay kay di man magpalupig ning among barangay kay hapit man abot sa Japan third floor ning ilang gibuhat. Daghan pud sila display diri nga banana chips kay halos lupa pa naman ning interrobot nila og banana chips. Lahi pa ning luto, lahi pa ning hilaw og hinog. Ug daghan pa sa magkalain lain klase sa gulay. Napasab sila kay kaning nga unta na ano sa kadamo. Sis kung naa pa daghan kwarta ako na lang magpalit aron makauli na ni silang tanan. Gay <laughs> wa na expo mahitabo. <laughs> ug sa among kasagdan nilipot pagyud sa ilang likod. Kadaghan na lang gyud mahuna-huna sa mukan no? Ngamurag na ko, kayang ambag sa pagbuhat aning but. Og <laughs> si Laktod, naglaway na gudmi sa kahumot sa sinugbang nga mais dito sa gawas. Kaya, kaya matintal, man gud ka pagpalit, kaya mga barato naman ang baligya diri. Kaya kaya puro mga mais lamang sad atong ipamalit. Naglibot man sad ni mga mamaligya ay mais kiting season man sad nila. Pero ingon palagi na ko, di ka magmahay kay barato na ilang baligya kaya tagjis naman ramani diri. Og nilipot sa mi sa nagdula og kadang. <laughs> Paspasin! <laughs> Bisis pagkabibo, naranggid ba ato? Og, siyempre, padayang paghihapon ang paglibot-libot sa mga daghan man ingani. Siyempre, daghan man sakop nga barangay ang tago. Di man pod ka o tanaw, man ilang mga display. Og mga namaligya og seafoods aside kada ug ugna kalipot pud diri ang mga pinutos nga saang daghan kaayo ug daghan pud gaayo nang palit ni ining palaw kay dili pud ni sayong lokaton ay ug damo pa kayo mga klase-klasing baligya kwarta na lang gidong wala sa mga klase-klasing baligya sa akong attention es kaning mga ukay yes kaya asa sa barato ra unique pagyud ang mga style dili balik-balik ba ang malingaw gid ko magtanaw-tanaw ani mga ukay ug wala na magpaabot pagpaabot og gabi kay murag kaulan na pud ug basi makagastos <laughs> pa may panihapon dili. Og ug to kong chika karoon. Pa-follow ang naman po. Babush!